Natatatuhan na tayo. Ah, dalawang inakay ang nakain ng pusa. Tapos, tatlong wakwak. Ayan. Kanina nakita ko lang yung isa, wakwak na naman ng butchi. Eh, sana makapag-survive pa to. Tatahiin natin yan. Pero yung dalawang nawakwak din, yung sa may hita niya, tapos sa likod, yan ang nga nanghihina sila. Mga nawakwakan niya. Yan. Papakita ko sa inyo. Wait lang. Ay, tatahiin natin. Ito, nawakwakan din siya. Yan, yan, yan. Wakwak yan sa hita niya. Yan, pilay-pilay. Ito pa isang nawakwakan niya. Ayan, may wakwak yung tahi. Ayan. Yung magkatabi na yan, parehas na wakwakan ng pusa. Ayan, oh. Ayan sila, di ba? Ito sa batok, tsaka sa hita. Ayun, sa hita lang yung isa. Ito sa butchi, yan, nanghihina siya. Oh. Yung young bird natin, nadali na naman. Nakakainis. Pero may dalawang young bird pa akong nakain uli. Ayaw na. Parang aayaw na ako. Pag ganyan ng ganyan. Ito, kailangan natin matahi yung butchi niya. Tignan nyo ha. Pakita ko sa inyo ha. Dito natin tahi. Pakita ko. Buti na lang, maliksi pa siya. Malakas pa. Pero wakwak yung butchi niya. Kaya kailangan natin tahiin. Tahiin siya. Ano, ang butas oh. Butas para siyang nabalkon. <laughs> Ang laki eh. Yan, pero tatahiin natin yan. Tatahiin natin. Sana makasurvive siya. Ito lang gagamitin natin. Ah, hindi tayo marunong magtahi sa kalapati. Lalo sa manok na. Hindi tayo marunong. Tahiin natin to. Nagtsatsaga. Sige guys, babalikan ko na lang kayo ha. Yan, sana mabuhay ka. Ha, natahi ko. Pero kahit gulo-gulo yung tahi. Hindi, hindi ko tinatawag. Yan, kahit gulo-gulo yung tahi niya. Okay na. Mabubuhay ka ha. Ikaw si Tahi. O, tignan nyo guys, oh. Yan ang pinakamagandang fish ko. Swerte yan, oh. Walang mata kabilaan ha. Walang mata yung fish da na yan. Yung bayan niya may mga mata sila, ayan. May mga mata. Eh, siya wala talaga, as in kabilaan. Inborn siya, inborn. Simula nang pinanganak siya, ganyan na. Kabilaang walang mata yan, parehas. Oh, 'di ba? Pero ang taba niya guys ha. 'Di ba? Ang ganda. Ha. Ang dami tayong fish da dyan, pero siya, siya, siya yung pinakakakaibang isda. Ah, Ayan, lahat yan may mata. Hey! Yung pusa na to. Ah, kakaiba yan. Isa lang, oh, kabilaan niya walang mata, kabilaan. Yung mga fish. Uy! Nangangalmot yung pusa. Nangangalmot.
Oo, yeah! Si ano, si Michael Dakar. Sino?
Wala, but